Magandang umaga sa ating lahat. Kumusta po kayo? Magaling, mabuti naman. Kung gayon ay um, bago tayo tumungo sa ating formal na talakayan, tumayo na ang lahat para sa panalangin. Binibining Sherin, maaari mo bang pangunahan ang pagdarasal? Maraming salamat, Binibining Sherin. Bago tayo magsimula sa ating formal na talakayan, hinihiling ko po sa bawat isa na humanap ng komportableng lugar kung saan makakapokus kayo ng maayos. Siguraduhin din po na maayos at malakas ang inyong internet connection upang maiwasan ang anumang abala sa ating diskusyon. Maraming salamat at inaasahan ko ang inyong aktibong pakikilahok. Binibining Rona, maaari mo bang itala at iulat sa klase ang liban sa araw na ito? Nagagalak akong kumpleto kayo at lahat ay nais na matuto sa ating panibagong aralin. Mabuti. May binigay po ba akong takdang aralin noong nakaraang linggo? Kung gayon ay balikan muna natin ang paksang pinag-aralan natin noong nakaraang talakayan. Tungkol saan ito, Binibining Shalin? Ano nga ulit ang pabula, Binibining Francine? Magaling! Maraming salamat, Binibining Francine. Batid kong may natutunan nga kayo noong nakaraang talakayan. Magaling! Ngayon, handa na bang tumuklas ng panibagong aralin? So meron ako dito ang inihandang gawain. Gawain one, hanapin mo ako. Panuto, sa bahaging ito ay susubukin ang inyong galing sa paghahanap ng mga salita sa loob ng kahon. So dito po sa kahon, kung inyong titingnan, may mga letra po dyan. At hahanapin nyo ang mga salita na magbibigay sa atin ng hint kung ano nga ba ang aralin natin ngayon. Handa na po ba ang lahat? May nahanap na po ba kayong mga salita? Sino ang may nahanap na? Magtaas ng kamay. Sige nga po, Binibining Rona. Magaling, maikling kwento. Narito ang maikling kwento. Sunod naman, may nahanap pa po ba? Maraming salamat, Binibining Lynn. Kaisipan. Sunod naman. Magaling, Rexy. Ikaw ay may nahanap na tauhan. O sunod naman, sino naman ang may nahanap pang iba? Banghay, maraming salamat. Sunod naman? Suliranin, magaling. So natapos na natin ang ating unang gawain. So batay sa ating ginawa, ano kaya ang bago nating tatalakayin sa araw na ito, Binibining Maricar? Maraming salamat! Ang paksang tatalakayin natin ngayon ay ang mga elemento ng maikling kwento. Tama, mahusay! Ngunit bago tayo dumako sa ating paksang tatalakayin, ay narito ang ating layunin. Maaari mo bang basahin, Ginoong Jerome?
Maraming salamat, Ginoong Jerome. Kaya ba nating matamo ang layunin ngayong araw? Para naman sa ating pangalawang gawain, ito ay ang matching type test. Dito naman hahasain kung ano nga ba ang natutunan nyo na o kung ano nga ba ang alam nyo sa mga salitang aking ibinigay. I-match ang kahulugan ng hanay A sa hanay B. Isulat ang tamang letra sa kwaderno. Sino ang gustong sumagot sa unang bilang, maikling kwento? Sige nga po, Binibining Maricar? Magaling, letter D. So ang maikling kwento, ito ay maikli at kayang matapos na basahin sa isang upuan lamang. Magaling. Sunod naman sa pangalawang bilang, tauhan. Ano naman ang tauhan? Sige nga po, Ginoong Gerald. Letter C, magaling. Ito naman ay tumutukoy sa mga panauhan sa kwento. Sa pangatlong bilang, tagpuan. Letter A, magaling. Maraming salamat. Ang tagpuan ay, ito ay saan naganap ang kwento. Kung saan nga ba naganap ang kwento. Pang-apat na bilang. Sige nga po, Binibining Claire. Magaling. Ito ay letter E. Ito ay tumutukoy sa problema sa kwento. Sa ikalimang bilang, banghay. Sige nga po, Ginoong Renz. Magaling. Ito ay letrang B. Ito, ang banghay ay tumutukoy sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Magaling. Ang mga salitang ito ay ating makakasalubong sa talakayan. Tingnan ang nasa larawan, class. Ano ang inyong napansin? Tama! Ganito ang itsura ng sanggol kapag nasa tiyan pa siya o sa sinapupunan ng kanyang ina. Ngayon ay may babasahin akong kwento. Kwento ito tungkol sa isang sanggol sa sinapupunan. Kailangan niyong makinig ng mabuti dahil may itatanong ako sa inyo pagkatapos. Naintindihan po ba? Ang babasahin kong maikling kwento ay pinamagatang Nasaan Ba Talaga ang Langit Inay ni Bagotilyo. Handa na bang makinig ang lahat? Magaling. Kung gayon ay magsisimula na ako. Hawak-hawak ang puting plastik na parihaba, nanginginig ang kamay habang nakapako ang tingin sa dalawang pulang linyang nakamarka sa gitna. Tumingin ang dalagita sa binata. Napaluha. Bibili pa ako ng isa, wika ng binatang puno ng pagdududa at takot ang mukha. Nagmamadali itong lumabas sa bahay. Sumakay ng motor.
Iyon ang huling tagpo sa gunita ng dalagita. Humagibis papalayo sa kanilang mag-ina. Madalas na napapabalikwas baka sakaling magbalik. Bigo. Masikip, madilim, napapalibutan ng tubig ang lugar, ngunit sapat naman ang init para hindi ginawin ang hubad na katawan. Halatang hindi pa ganap na handa ang katawan para dalhin ang isang katulad ko. Hindi rin ako sigurado kung handa na ang puso at isipan. Kahit tahimik dito sa loob, alam ko, ramdam ko, produkto lamang ako ng papahangahas na pagnanasa. Nararamdaman ko ang iyong nararamdaman. Kasiyahan, galit, takot, lungkot. Tila ba ang pising nakakabit sa ating aking tiyan, patungo sa kung saan ang may dahilan para maintindihan kita. Para maramdaman kita, minsan nga sabi mo, walang bayag ang tatay mo, iniwan ako. May bigat ang bawat kataga, may pinanggagalingan ang bawat luha. Dagli akong napatingin sa pagitan ng aking mga hita. Mayroon ako. Hindi kalakihan pero sapat na siguro para hindi ka iwanan. Ang iyong sinapupunan ang aking naging pansamantalang tahanan. Madalas hindi sapat ang nutrisyong ating pinaghahatian, pero ewan ko ba, pakiramdam ko ito pa rin ang pinakaligtas na lugar sa mundo. Ang kalingang, ang kalingang binigay nito ang nagsilbi kong nutrisyon. Ang proteksyong pinagkaloob nito ang nagsilbing dahilan para maramdaman ko ang iyong pagmamahal. Bagay na akala ko ay totoo. Lumipas ang araw, unti-unti kong nararamdaman ang pagsikip ng lugar. Siguro kasi lumalaki na ako. O siguro kasi nararamdaman ko na hindi mo gustong nandito pa ako. Imbis na bitamina ay puting tableta ang iniinom mo araw-araw. Ang bawat lagok ng isang piraso nito ang nangusap sa akin ng iyong pagkamuhi, ng iyong galit at pighati. Ilang oras matapos mong inumin ang mga maliliit na puting tableta, ay unti-unti kong naramdaman ang sakit. Parang pinupunit ang aking balat, parang sinusunog ang aking mga buto, parang iniipit ang aking mga laman, parang sinasakal ang aking leeg. Bumibilis ang aking paghinga. Bumibilis ang tibok ng aking puso, masakit. Sobrang sakit. Pero wala na palang masasakit pa noong malaman ko na pinagsisihan mo na nabuo ang isang katulad ko.
Sakit na hindi kayang ilarawan ng salita. Sakit na walang katulad. Sakit na kumikitil sa pag-asa kong maging kabalikat mo. Sana. Sakit na tanging luha na lamang ang kaya kong itugon. Sa akin, ka sana huhugot ng lakas at pag-asa para makabangon. Gusto kong malaman mo na pinilit kong lumaban para mabuhay kahit ayaw mo. Matigas ang ulo ko. Masisisi mo ba ako kung gusto kong makita ang mukha mo, ang mga mata mong nakatingin sa akin, ang matatamis mong ngiti? Masisisi mo ba ako kung gusto ko lamang maramdaman ang mga labi mong dumadampi sa aking noo bago matulog sa gabi? Pangarap kong matawag kang inay. Pangarap kong mari- marinig iyon ng dalawa mong tenga. Pangarap kong maramdaman na bukod sa loob ng iyong tiyan, mayroon pang ligtas na lugar sa mundo, sa bisig mo. Pinilit kong lumaban para mahalin ka. Gusto kong maramdaman mo iyon. Sana binigyan mo ako ng pagkakataon. Kasabay ng paglaki ng iyong tiyan ay ang paglaki ng galit sa iyong puso. Gayunpaman, pinilit ko pa ring pakinggan ang bawat tibok nito kahit nakabibinging galit lamang ang aking naririnig. Ang sarap kasing malaman na minsan nagsasabay ang pintig ng mga puso natin kahit magkaiba ang sinasabi. Isang araw, habang tahimik kong binibilang ang tibok ng puso nating dalawa, ay may biglang kung anong sumakit sa aking dibdib. Hindi ko alam na uminom ka na naman pala ng puling tab- pula, puting tableta. Bumilis ang tibok ng aking puso, sobrang bilis, dahan-dahang bumabagal. Uminom ka pa ng dalawa, lalong bumagal. Bahagyang tumigil, tinungga ang ilang pirasong tableta kahit walang tubig. Mahal kita, ako'y napaiyak sa sakit. Kulay pula ang luhang lumalabas sa aking mata. Humihina na ang kaninang mabilis na tibok, lalong bumabagal, nawawala, nawala. Nasaan ba talaga ang langit, inay? Sabi nila ang mga sanggol daw ay mga anghel na galing sa langit. Hindi ko naman akalaing babalik pala agad ako doon. Magkikita pa ba tayo? Sana. At dyan na nga po nagtatapos ang maikling kwentong Nasaan Ba Talaga ang Langit, Inay? Ngayon class, may nais akong itanong. Sino ang mga tauhan sa kwento? Tama. Ano kaya ang uri ng panitikan ng aking binasa? Mahusay. Ito ay maikling kwento. Ano ba ang maikling kwento? Maaari mo bang basahin, Ginoong Paul?
Maraming salamat, Ginoong Paul. Ang maikling kwento ay isang uri ng panitikan na may mas maikli at mas masuring, masusing banghay kumpara sa nobela. Mayroon itong mga pangunahing elemento para mas mapadali ang ating pag-unawa. Tatalakayin natin ang mga ito ng paisa-isa. Sino ang nakakaalam kung ano nga ba ang tauhan? Magaling, maraming salamat. Ang tauhan, ito ay tumutukoy sa pangunahing o panauhin sa kwento. Ang unang elemento ng maikling kwento ay ang tauhan. Sila ang mga karakter o taong gumaganap sa kwento. Maaaring bida, kontrabida, o iba pang sumusuportang tauhan sa isang maikling kwento. Mahalagang kilalanin natin ang tauhan dahil sila ang nagbibigay buhay sa kwento. So class, halimbawa, sa kwentong Nasaan Ba Talaga ang Langit Inay ni Bagotillo, sino sa tingin ninyo ang mga pangunahing tauhan? Magaling! Ang mga pangunahing tauhan sa maikling kwento ay si Nanay at ang Sanggol. At makikita natin kung paano nagbago ang kanilang pagkatao habang umuusad ang kwento. Ano naman ang pangalawang elemento ng maikling kwento? Tagpuan, magaling. So ang susunod naman ay ang tagpuan. Ito naman yung tumut- ito naman ay tumutukoy sa lugar at panahon kung saan nagaganap ang kwento. Hindi lamang ito pisikal na espasyo, maaaring nakakaapekto rin ito sa emosyon, damdamin ng mga tauhan. Sino ang makapagbibigay ng halimbawa ng tagpuan mula sa isang maikling kwento na nabasa ninyo? Napakaganda! Sa tiyan ng inay ang tagpuan ng kwentong Nasaan Ba Talaga ang Langit Inay. Dito nagbigay ng masaya at tensyonadong mood sa kwento. Ano naman ang pangatlong elemento ng maikling kwento? Magaling, ito ay ang banghay. Ang banghay naman ay tumutukoy sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ibig sabihin, dito natin malalaman ang simula, gitna at wakas ng kwento. Ito ang backbone ng maikling kwento. Bilang halimbawa, ano sa tingin ninyo ang banghay ng kwentong si Juan at ang Alimango? Sige nga po. Tama. Maganda ang pagkakabuo mo ng banghay. Makikita rito ang simula, suliranin at kalutasan ng kwento. So nagsimula, nagsimula ito kay Juan sa pag-utos niya sa mga alimango at natapos ang kwento nang tumakbo ang mga alimango sa dagat. Magaling. Sa ikaapat na elemento naman ng maikling kwento, ito ay ang tunggalian. Paki, maaari mo po bang basahin, um, Ginoong J P?
Maraming salamat. Ang tunggalian, ito ay naglalarawan ng laban o problema ng mga tauhan. Maaari itong internal, laban ng tao, tauhan sa sarili niya o external, laban ng tao sa ibang tao o sa kapaligiran. Halimbawa sa kwentong Ang Ama, ano ang pangunahing tunggalian sa kwento? Tama, ang tunggalian ay mahalaga sapagkat dito umiikot ang emosyon na pag-una, pag-unlad ng kwento. So, sa kwentong Ang Ama, ang tunggalian ay ang pagiging malupit ng ama sa kanyang pamilya. Maaari mong bang basahin ang panglimang uh, elemento, ang tema? Maraming salamat. Ang tema naman ay ang pangunahing mensahe o aral na nais iparating ng kwento. Halimbawa, ang tema ng Si Juan at ang Mga Alimango ay ang kahalagahan ng pagiging masipag. O ano naman ang aral na ang natutuhan nyo sa Ang Ama? Magaling, napakaganda ng iyong sagot. Ang tema ay nagbibigay ng halaga sa kwento at nag-iiwan ng aral sa mambabasa. So sa kwentong Ang Ama, ang natutunan mo ay dapat pahalagahan ang pamilya, dapat um, huwag magmalupit sa kanila. Magaling. Sa ika-anim na elemento naman ay ang punto de vista o point of view. Ito naman ay ang, ang nagsasalaysay sa kwento o kung sino yung nagsasalaysay sa kwento. So, ang huling uh, elemento ay ang punto de vista o pananaw. Ito ang nagsasalaysay ng kwento. Maaari itong nasa unang panauhan kung saan ang tauhan mismo ang nagkukwento, o ikatlong panauhan kung saan ang tagapagsalaysay ay nasa labas ng kwento. Halimbawa, sa kwentong Ang Kwento ni Mabuti, ano ang punto de vista ang ginamit? Tama, ang punto de vista ay mahalaga upang makita natin ang pananaw ng tauhan o tagapagsalaysay. Sa kwentong Ang Kwento ni Mabuti, ang um, sa unang panauhan, ito nakasal nagsasalaysay. Napakahusay ng inyong mga sagot. Bago tayo matapos, magbalikan muna natin ang mga elemento. Ano nga ba um, ang anim na elemento ng maikling kwento? Kwento, kaya sa susunod na babasa kayo ng kwento, tandaan na kilalanin at unawain ang bawat elemento upang mas lalong maintindihan ang buong kwento. Naintindihan na po ba, class? Kung gayon ay may inihanda na naman ako dito ang gawain. Ito ay pangkatang gawain. Alamin ang kwento.
Hahatiin ko kayo sa tatlong grupo. Bibigyan ko kayo ng tig-isang kwento, maikling kwento na inyong babasahin at i-analyze nyo ang mga elemento mula sa kwentong aking binigay. Bibigyan ko kayo ng um, limampung minuto para dito. Para sa pangkat una, unang pangkat, ang maikling kwento ninyo ay ang Agila at ang Maya. Para naman sa pangalawang pangkat, si Juan at ang mga alimango, at sa pangatlong pangkat naman ay si Tata Celo. Handa na ba ang lahat? Kung gayon ay magsimula ng magsagot. Ngayon, matapos nating matalakay ang paksa, bigyan naman nating pansin ang mga aral na ating makukuha. Ano ang nakikita niyo sa screen? Bahay po. Magaling. Sa araw-araw na buhay, tayong lahat ay may ginagampanang papel sa iba't ibang sitwasyon. Ano ang papel niyo sa inyong tahanan o ano ang ginagampanan niyo sa inyong tahanan? Maraming salamat sa pagbabahagi. So sa tahanan, maaaring tayo ang anak, kapatid, o magulang na may partikular na responsibilidad at emosyon. Bawat isa ay may tungkuling ginagampanan. Sa mga sitwasyong ito tulad ng tauhan sa maikling kwento, nakikisalamuha tayo sa iba't ibang tao na may kanya-kanyang karakter na nagiging bahagi ng ating kwento sa buhay. Dahil mahusay at naunawaan nyo na ang mga elemento ng maikling kwento, susukatin naman natin ngayon ang inyong galing sa paggawa ng refleksyong papel. Ang refleksyong papel ay tungkol sa maikling kwentong Ang Agila at ang Maya. Kayo ay gagawa ng isang maikling refleksyong papel sa kung ano ang inyong natutunan o gintong aral na napulot nyo sa kwento. Ito ay ipapasa ninyo sa akin mamaya. Ang pamantayan ay nilalaman limang puntos, organisasyon ng kaisipan tatlong puntos, kalinisan dalawang puntos, at ito ay binubuo ng sampung puntos. Magsimula na pong gumawa ng refleksyong papel. Dahil tapos na kayong gumawa ng refleksyong papel, bibigyan ko naman kayo ng pagtataya. Ito ay isasend ko na lang mamaya at maaari ninyong sagutan. Ito po ay mula sa bil-, mula sa isa hanggang sampung bilang. Um, isulat nyo ito sa maikling ay sa buong pap-, sa isang buong papel. At narito ang ating takdang aralin para sa mga nakababa sa ating um, pagtataya.
Ngayon ay may natutunan na naman tayo. Ito ay ang elemento ng maikling kwento. Sana'y um, nag-enjoy kayo at alalahanin ang mga elementong ito dahil magagamit niyo ito sa pang-araw-araw niyong buhay. Muli, ako si Roxan Mae Balindan. Sa susunod ulit, paalam!